Itinuturing na pinakamalaki sa kasaysayan ng Pitch Black Exercises ang pagsasanay ngayong taon na lalahukan ng higit isandaang aircraft. Nagsimula ito noong nineteen eighty-one at kada dalawang taon isinasagawa. Ngayong araw, nagsama-sama sa Darwin, Australia ang iba't ibang air forces mula sa mga bansang kalahok sa iba't ibang panig ng mundo. Kasama rito ang Pilipinas na isa sa mga anim na bansang bagong kasama sa Pitch Black Exercises.
Uh, there are things that you can get in pitch black that you just can't get anywhere else in the world. Uh, so the airspace that we have in the Northern Territory, uh, it is huge.
Higit sa dalawampung bansa ang kasali dito sa Pitch Black Exercises twenty twenty-four na gagawin dito sa Darwin, Australia. Nasa aking likod, yung mga fighter jet ng iba pang mga bansa na kasali dito sa nasabing multilateral exercises. Magandang pagkakataon ito para sa mga Pilipinong piloto ng Philippine Air Force na magkaroon ng mga bagong kaalaman at karanasan. Sabi ng P A F, walang kinalaman sa anumang kinaharap na isyu ngayon sa ating teritoryo ang pagsali ng Pilipinas sa Pitch Black Exercises.
We, as a uh, multinational coalition, if uh, you can see, we will be looking at those uh, traditional uh, security challenges, and it's not on a threat itself.
Isa sa layunin ng pagsasanay ang pagpapanatili ng kaayusan at kapayapaan sa rehiyon. Pero mapapansing hindi kasama ang China. Bakit nga ba? Sagot ng Royal Australian Air Force.
The invites for the exercise went out about uh, a year or two ago, uh, and at that stage it was uh, inappropriate for us to invite China. From our government perspective, uh, then uh, we didn't believe that uh, was appropriate.
Samantala, nakatakdang bumisita rin sa Pilipinas ngayong buwan ang French Air Force na bahagi ng pagpapaigting ng relasyon sa ating bansa. At sa unang pagkakataon ay ide-deploy ang kanilang Rafale fighter aircraft.
The sentiment uh, for this uh, deployment is uh, we, we want to give the message that France is attached to the freedom of navigation in the free uh, international airspace, and uh, that's what we want to uh, demonstrate, that we are able to uh, deploy uh, everywhere in the free uh, airspace, and there are no uh, forbidden uh, airspace for our aircraft.
Sa susunod na linggo magsisimula ang Pitch Black Exercises na tatagal hanggang Agosto. Mula Darwin, Australia, Patrick De Jesus para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.